Hi guys! Welcome back to my channel. At ayun nga guys, uh, mag-update na naman tayo tungkol sa mga, syempre, inaabangan natin sa larangan ng P V L, lalong-lalo na kay Maring Jema Galanza. At yun nga, ayun nga at na naging trending itong uh, mga bashing kay Maring Jema Galanza at uh, halata namang sobra yung inggit ng mga bashers na ito kay Jema at uh, sinabi nilang hindi daw deserve ni Jema na mag Uh, player of the game at uh, binigay lang yon kasi nga birthday niya. Pero syempre nakita natin sa stats at mula pa ng umpisa ng laro na consistent itong performance ni Jema Galanza. Hindi naman yan maipagkakaila, di ba? Pero syempre bashers is bashers, uh, walang magandang sasabihin at uh, yun nga, kung di kaya, kung di nila kayang irespeto itong isang tao si Jema, eh wag nilang magsalita ng maganda para iwas gulo, di ba? At ayun nga, si Maring Jema ay hindi apektado at didma sa mga bashers, kaya lalong, syempre, lalong nagagalit at naiirita itong mga bashers, di ba? Kaya ayan, yan ang update natin sa ngayon. Thank you for watching. Keep safe. Bye!